Hi, mga bata! Ang aralin ngayong araw na to ay ang aking paaralan. Ang paaralan ay ang lugar na inilaan sa pag-aaral ng mga batang gaya mo. Ang paaralan ay may iba't ibang bahagi. Kaya ngayon, pag-aralan natin ang bahagi ng paaralan. Silid-aralan. Sa silid-aralan ginaganap ang klase. Dito nagtuturo ang guro at dito nag-aaral ang mga mag-aaral. Silid-aklatan. Dito nagbabasa at naghihiram ng aklat ang mga mag-aaral. Kantina. Dito bumibili ang mga mag-aaral at dito rin nila kinakain ang kanilang mga pagkain. Silid ng mga guro. Dito gumagawa ng mga aralin ang mga guro. Dito rin sila nagpapahinga. Klinika. Dito pumupunta ang mga mag-aaral pag may sakit o nasugatan. Dito sila ginagamot. Banyo. Dito naghuhugas ng kamay ang mga mag-aaral at dito din sila umiihi at dumudumi. Palaruan. Dito maaaring maglaro ang mga mag-aaral. Okay, balikan natin ang mga bahagi ng paaralan. Silid-aralan, silid-aklatan, kantina, silid ng mga guro, klinika, banyo, at palaruan. Hulaan kung anong bahagi ng paaralan ito. Silid-aralan, kantina, o klinika? Hulaan kung anong bahagi ng paaralan ito. Silid-aralan, silid-aklatan, o palaruan?